Nang una kitang makita, may kung anong hiwaga kang dala. Bigla na lang akong napatanong sa sarili, kung ikaw na nga ba? Nagtataka na naguguluhan, pilit kitang iniiwasan. Ngunit tadhana na ang gumagawa ng paraan upang magkatagpo ang ating magkasangang daan. Iba ka sa lahat ng nakilala. Kaya siguro ako'y iyong napahanga. Sa taglay mong kabaitan at tamis na pagtawa, nabihag mo ang puso kong nangangamba. Maging si Bathala ay akin ang tinanong kung bakit ka dumating at naparoon. Bakit kailangang sa ganito pang pagkakataon? Ikaw na bang pinadala ng Panginoon? Sa pagdaan ng mga araw, damdamin ko'y nag-uumapaw. Puso ko'y mistulang sa pagtingin mo'y nauuhaw. Ikaw ang nasa isipan sa gabing mapanglaw. Hindi ko na yata kaya. Kailangan ng magtapat aking sinta. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Tama pa ba kung ipagpapatuloy ko pa? Kung pagmamahal na ito ay maglilikha lamang ng mga luha. May mga bagay na hindi ako sigurado. Mga taong hindi pa makabisado. Pero pagdating sa'yo, alam ko. Sa'yo lang ako naggaganito. Sa'yo lang ako magiging kampante at sigurado. Dahil pag ikaw ay nariyan, payapa ang aking puso. Kaya't isang gabi inihanda ang aking puso upang mailathala itong nararamdaman ko para sa'yo. Kailangan ng magtapat kahit alam kong hindi ako nararapat. Sinimulan kong itinanong sa'yo bakit kailangang magkaganito? Bakit ako nasasaktan ng dahil sa'yo? Mali bang ikaw ang minahal ko? O mali dahil sa ganito ako? Ilang beses nang nagmahal at nasaktan. Palaging maling taong pinaglalaanan ng pagmamahal na lagi akong nakikipaglaban kaya nung dumating ka. Kasabay nun ng paghiling na sana ngayon manalo na. Patuloy kitang mamahalin, magiging laman ka ng bawat panalangin. Dahil kung ikaw talagang inilaan para sa akin, walang magiging hadlang, walang magiging alinlangan. Hahayaan ng Panginoon na siyang maging akda ng pag-ibig ko sa'yo na akin nang nailathala. Hahayaan na lamang ang tadhana na pagtatagpuin muli ang landas nating dalawa, sapagkat puso ko'y magiging sigurado na.